Kasi, tingnan mo. Andiyan sa dito, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. Wala akong nakita, di.
Ano walang nakikita? Nakita ko na nga eh.
Nilabas pa ako ng gate, tanga mo.
Sabi ko sa'yo, ipa-bless muna natin to bago natin tiran eh.
Hala ka, di. Di, wala sa pinto, di.
Oh, wala sa pinto. Andun sa pinto.
Wala sa pinto, di. Wala sa pinto.
Eh, asan? Asan?
Di, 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 di. Di, andyan sa.
Isarado niyo na yung mga bintana.
Ah, di, sarado ko. Ay, Renzo, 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 isuot mo yan, isuot mo yan. Tagal, dali mo. Isuot Isuot mo nga.
Bakit na naman?
Tignan natin, dali.
Oh.
Ah, tatakutin natin si, ano, si Lele. <laughs> Tatakutin natin. Sabihin ko, ha? Sabihin ko, "Uy, Lele, andyan yung kuya mo, hinahanap kami." Kung ano, buksan mo yung pintuan. <laughs> Tapos Dudungaw ka na dito sa may pintuan, pero huwag mo pakita yung damit mo kasi color yellow yung ano, color yellow yung damit mo, ha?
Ay, dudungaw ako. Matatakotin
Oh, <laughs> sige, sige. Tingnan natin, tapos mamaya si Daddy naman susunod natin lang. Dali.
Eh, mas lalong
Takot ka, busit ka. Ay, nakakatakot ka na. Sige, ano, galaw, galaw, ganun, ganun ka, galaw, galaw ka, gano'n. Yan, yan, yan. Sandali.
Tawagin mo na sila.
Isasarado ko itong pintuan, ha? Isasarado ko, ha?
Utusan mo, ha?
Oo, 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 dali. Kuya. <laughs> Let! Let! Oy, Let! Tingnan mo, naglolo, huling-huli.
Pasok agad, ma.
Oy, andiyan kuya mo. Bakit? Andiyan kuya mo, sinusundo ka.
Teka lang.
Bilisan mo. <laughs> Gago mo.
Bakit?
Bilisan mo, andun nga yung kuya mo. May kasama siya, tanga ka.
Asan?
Andun sa labas. Hinahanap ka ng babae.
<laughs> Sa labas?
Oh. Bakit? Andiyan yung kuya mo sa loob, pero may kasama siya, tanga ka. May kasama babae, yari ka na naman. Oh, ano, ano. Kala ko Ni, ayaw maniwala.
May kasama babae.
Di ba, kuya, may kasama siya yung ano, yung naghahanap sa kanya? Oh, kita mo?
Ayan ka na naman, ma.
Oh, eh sino yun?
Oh, sino yun?
Nasundan pa tayo dito. Gago ka talaga.
Hindi ko na nga sinasabi location natin eh.
Ay, ewan ko sa'yo. Tingnan mo kasi. Tingnan mo. Andiyan sa dito. Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang.
Ah!
Uy, bakit?
Ano yun? Ano yun, ma? Ma, may nakasilip! May nakasilip, ma! Meron!
Baka yun yung naghahanap sa'yo.
Meron nga, ma! Meron nga! Meron nga kasi! Puntahan mo na kasi!
Wala ko nakita.
Meron nga, ma!
Yun yung naghahanap sa'yo, Lele.
Ano yung naghahanap sa'yo? Meron nga! Ma, kaya ayoko na dito. Balik tayo sa dati natin bahay!
Sige, punta mo, punta mo.
Ayoko, ayoko!
Si Renzo yun, tanga.
Si Renzo!
Si Renzo yun!
Si Renzo!
Si Renzo nga yun! Bobo ka talaga. <laughs> Tingnan mo, tingnan mo. Ayan, tingnan mo, tingnan mo. Tingnan mo kasi, lumapit ka. Si Renzo yun, napakaduwag mo talaga. Tingnan mo nga. <laughs> Tingnan mo, oh. Sila.
Ah! Hindi naman! Hindi naman! Hindi naman nga eh! Hindi naman kasi ba eh!
Busit na bata na to.
Hindi naman si Renzo ba?
Si Renzo yun! Renzo, halika dito! Renzo! Renzo, halika dito, halika dito.
Ma, tingnan mo, tingnan mo!
Si Renzo nga yan, tanga.
Takot naman ako ay!
Oo.
Ano na naman kasi kayo eh!
Oh, di na.
Hindi niya talaga natatandaan to eh, no?
Oh, Renzo, mas nakakatakot kayo, Renzo.
Tingnan mo kasi, oh, ganun Wala nang puso ang tibok.
Ano ba?
Wala nang puso ang tibok!
Kuya mo, hinahanap ka.
Ano ba yung kasi?
Kagaguhan. Umuwi ka na daw. Umuwi ka na.
Umuwi ka na daw.
Yari ka.
Boy.
Doon ka na daw sa inyo.
Ma naman.
<laughs> Hintayin natin si Papa Kul.
Ano gagawin?
<laughs> Oy,
Susumbong ko kayo. Pengin 100, pengin 100. Ay, susumbong ko kayo.
Ah, kababa naman pala ng presyo mo. 100 lang.
Oh, ay, pwede na yun.
Okay.
1,000.
Oh, hindi na. Wag na lang.
Tatawagan ko na.
Eh, hindi kukulong na lang kita sa kwarto. Okay, pasok mo sa kwarto yan. Gago na yan. Pasok mo yan. Gago ka.
Okay, oo na nga. Ayan na. Oh, kayo na naman kasi ganyan kayo sa akin.
Okay. Diyan ka lang. Diyan ka lang.
Hihintay natin.
Oo.
Oo, hintayin natin.
Ha?
Andyan na.
Andiyan na. Pasindi mo kaya muna yung ilaw bago natin patayin.
Oo nga.
Buhos ng ulan.
Napakadilim ng bahay.
Ano na, wala na kuryente eh.
Oo.
Sabi nga daw doon, ano ba yung ulam?
Wala pa nga. Inintay ka nga namin ah.
Hindi na naman nagluto itong mga Ano yung luto mo?
Luto ako dyan. Eh, di corn beef na may kamote.
Paulit-ulit naman yung corn beef nilalagyan ng kamote.
May kamote. Kaya nga.
Kamote ka talaga.
Wala tayong patatas.
Patatas. Meron dyan patatas ah.
Ewan ko ba? Mas mapatatas yung leg mo.
Hindi ba? Hindi mo akong patatas. Parang lupa, pwede na tama.
Tama ka na.
Di. May tao.
Punta mo, basta na. Sila Michelle yun.
Ikaw na ah.
Buksan mo na.
Renzo, ay ano, Lelet, patayin mo nga muna yung ilaw. Tara na nga muna dun sa ano, sa loob. Bahala siya magpatay niyan.
Kung kailan may bisita, tsaka kayo magpapatay ng ilaw.
Pa, di ba bago tayo lipat sa bahay?
Ayan.
Oo.
Oo.
Pag bago lipat sa bahay, may kumakatok, papatayin dapat yung ilaw sa unahan. Eh, unahan to. Yung pangalawa.
<laughs> Para si Kuya yung natakot. Oh.
<laughs> Kinakabahan tuloy ako ah.
Kaka may silipan ko no. May silipin mo muna.
Silipin mo, sige, silipin mo. Oo, meron nga pala.
Oh.
Silipin mo. Ano?
Wala naman.
Ha?
Wala naman.
Buksan mo na yung pinto.
Hindi dito yung kumakatok na yun eh. Di sana.
Anong hindi? Diyan yun. Oh. Buksan mo. Diyan yun, di. Diyan.
Meron, meron.
Buksan mo maigi pinto na makita natin.
Madilim eh. Wala! Hindi dito yun. Guni-guni nyo lang yun.
Duwag ka lang.
Hmm? Kayo na.
Duwag ka lang.
Kayo na.
Parang may anino.
Oh, ayun oh.
Eh, Papa, may mga anino.
Oh.
Kayo na.
Eh, ba't kami? Ikaw na.
Katanda-tanda ko na ako pa inuutosan nyo.
Ikaw na, ikaw na.
<laughs> Ikaw na, Lelet.
Ikaw na. Bahala ko dyan. Ay, tara, Lele, tara, pumasok tayo sa kwarto.
Ikaw na.
Oh, tara na.
Para kayong mga duwag ba kayo?
Iwanan natin yan. Oh. Oh, ba't ikaw? Ayaw mo bukas.
Hindi ako duwag.
Buksan mo.
Ikaw, Lelet.
Oh, ba't sa akin kuya, ano?
Buksan mo na.
May tiwala ako sa'yo.
Si Daddy, palibasa may utang ka na naman, ano?
Wala akong tiwala sa sarili ko.
Oh.
Hindi yun. May delikado kasi yung ganyan.
Oh, ako na lang magbubukas.
O, ikaw na lang magbukas.
Oh, halika dito, ano, sasamahan mo ako.
O, samahan kita.
Samahan na lang kita.
Mm.
Sige.
Pa.
Sige, buksan mo, sasamahan kita. Buksan mo.
Sino yan? Sabi niyo na sino yan. Sino yan? Hello?
Buksan mo na kasi.
O, hindi nga kasi dito yon.
Parang may sasalita nga.
Oo. Oh. Asan? Oh, ano yun? <laughs> Bakit?
Ala, hindi ako natakot.
Eh, ano yung nakita mo?
Eh, ilak mo na ulit yung ano, tara, tulog na tayo.
Ha? Eh, hindi mo, di na alam kung sino yun. Ayan, nagalit na, di, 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 di.
Wa, ano yun na? Labasin mo na!
Bakit? Nakita?
Ano?
Ano nakita mo?
Ano yun?
May nakita akong mukha.
Ha?
May
Anong mukha?
Eh, natural, may kumakatok.
nakita akong mukha!
Tanga ka ba?
May nakita nga akong mukha!
Eh, natural ka kumakatok. May mo.
Iba yung mukha, patulis na ganon.
Ano matulis?
Huwag na kayo mag-ano, huwag na kayo mag-ano.
Hindi ba?
Ano?
Baka may lahing mangga. Kita natin, kita natin.
Ayoko na, ayoko na ulit.
Kita natin.
Nakita ko na, nakita ko na.
Ako titingin, ako titingin. O, sige, sandali.
Ay, ikaw tumingin, oh. Ikaw tumingin.
Sige, diyan ka lang.
Oh.
Sandali. Sige, diyan ka lang, Let. Sandali, diyan ka lang. Diyan ka lang, diyan ka lang, di. Aray ko. Ano ba kahirap naman buksan ito? Aray ko. Ay, halika dito. Halika. Doon ka sa may bintana. Dali ko lapit mo doon sa may bintana. Bisa sa kwarto. Dali, dali, dali mo, chinelas ka. Bisa, bisa, bisa.
Takot na takot, ma. Takot na takot.
Takot na takot. Di. Ha?
Nakita niyo? Sabi ko na nga, meron dun eh.
Wala.
Meron doon.
Wala. Wala akong nakita.
Huwag na kayong mag-ano.
Wala, ma. Wala. Wala.
Wala, tiningnan ko pa.
O, tingnan mo yung kabog ng dibdib ko yun.
Tiningnan ko. Oh. Oh.
Matulis yung ano, matulis yung mukha niyang gano'n, nakakakaba.
Alin ba? Wala akong nakita, di.
Ano, walang nakikita, nakita ko na nga eh.
Nilabas pa ako ng gate, tanga mo.
Sabi ko sa inyo, ipa-bless muna natin to bago natin tiran eh.
Hala ka. Hala ka, di. Di, wala sa pinto, di.
Oh, wala sa pinto, andun sa pinto!
Wala sa pinto pa!
Wala sa pinto, di. Wala sa pinto.
Eh, asan? Asan?
Di, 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 di. Di, andyan sa.
Isarado niyo na yung mga bintana.
Adi, sarado ko.
Sarado mo na.
Ah! Puta ka na! Puta ka na mo!
Hindi na kasya dyan!
Ano? Oh, ano yun, di? Ano yun?
Sino yun?
Ha?
Sino yun?
Wala kami nakita, di.
Eh, bakit tumatawa pa kayo?
Ay, nakakatawa. <laughs>
Meron!
Oh.
Halika sa mama ko.
Oh, ano?
Para malaman ko kung sino yun.
Sige. Wala mo ah.
Hindi may pamada.
Sino yun?
Duwag ka lang talaga.
Sino yun?
Mahaba yun.
Malitsi.
Sabihin mo kasi kung sino yun.
<laughs> Si Renzo yun.
Sino?
Oh, Renzo. Ah, sige.
Ano gagawin natin?
Si Renzo yun.
Pamada.
Si Renzo yun. Wala.
Pamada.
Gago yung bata na yun eh.
Palibasa lagi ginagawa sa'yo, ah. Pamada.
Ang na, hindi mo ako kahuli ka.
Ayan, ayan.
Pamada!
Ayan.
Pamada! Pamada!
Hoy, dito!
Pamada!
Baka naman dito!
Kainin mo ako mukha.
Dito!
Ayan, may langis daw, may langis. May langis yan. Ayan na. Pasok, pasok, pasok.
Pamada!
Dito!
Pasok.
Pumasok ka!
Buwas!
Ayan, ayan.